Halos pitungpung libong pisong halaga ng mga sigarilyo ang isinuko at kinumpiska ng Smoke-Free Task Force ng Baguio City sa pangunguna ng City Health Services noong Martes, August five. Ito ay sa pagsasagawa nila ng surprise visit sa apat na grocery store sa Lakandula Street sa Barangay Kagitingan. Tatlo sa mga grocery store ang nagsuko ng humigit kumulang apatnapu't isang libong pisong halaga ng sigarilyo, habang isang tindahan naman ang napag-alamang nagbebenta ng mga sigarilyo na walang permit na may halagang tatlumpung anim na libong piso. Ayon sa Smoke-Free Task Force, dapat mayroong cigarette, beer and liquor o C B L permit ang mga nagbebenta nito. Dagdag pa nila, dapat nasa higit isang daang metro ang layo ng mga tindahan mula sa mga paaralan, simbahan, ospital at pampublikong gusali. Dahil dito, binigyan muna ng babala ang mga nasitang establishmento. Sa datos ng Smoke-Free Baguio, bumaba na ang bilang ng mga kumukuha ng C B L permit mula sa bilang na two thousand noong two thousand twenty-two, umabot na lang ito sa eight hundred ngayong two thousand twenty-five. Ang pagbabang ito ay dahil sa pagbaba ng bilang ng mga naninigarilyo sa lungsod na mula sa thirty-five point four percent noong two thousand fourteen hanggang thirteen point one percent noong two thousand twenty-two. Angel Arquero, R N G News.